Oh, masarap yan. Pang steak.
Ayan po ang aming farm.
Masarap. Gawin mo dyan, ma.
Ala, masarap to.
Ibilad mo yan sa... Hindi, tsaka ibilad mo.
Harvest time!
Harvest time to our farm.
Yung meron mo ano?
Nakaka nakiki-farm.
Uy, kamatis.
Ang lalaki oh.
Ay, ang daming kamatis!
Ayan oh, ang daming bunga.
Ayun oh.
Ayun, ano na hin.
Ay, baby. Wala, nasa baba na.
Ayun oh, nam
Gusto mo matayan? Ay, kayo magbunot.
Ayun, daming mint.
Ayoko.
Pag may regla, mamamatay yan.
Oo, oh, meron na naman ako.
Hindi.
Hmm.
Paano ba to?
Ra- Anuhin mo lang.
Magtanim ka nga ng ganyan, love.
Hindi, saan tatanim yan?
Sa paso, doon sa loob ng bahay niyo.
Tapos, oo.
Hindi nga na ano.
Alam mo yung ano, bubuyog.
Mas marami yata dito. Di ba may coriander?
Bago yan eh. Ito oh.
Coriander dyan, masarap yan sa ano, sa
Kaya lang madumi dito eh.
Love, dun daw.
nilaga.
Huwag masyadong pudpudin.